Guys, ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa atin pagkakamali. Tunghayan po natin ang sinabi ni Propeta Isaiah sa wikang Bicol, Tagalog at English. Herak man saindo na nagpapadakul nin mga harong asin nagpapahiwas kan saindong mga daga sagkod na mayo na nin lugar para sa iba asin kamo na sana an nag-eerok sa dagang ini. Sinabihan ako nin Kagurangnan na Makakamhan, an darakula saka magayon na mga harong na ini dai na mag-eerok. An 2 ektarya nin ubasan makakaani sana nin 6 na litro nin duga nin ubas. Asin an 10 takad nin banhi magbubunga sana nin sarong takad. Pasensya na ta nagmata ka nin ame tanganing magpoon na mag-inom asin nabuburat sagkod banggi. Igwa ka pa nin mga banda asin arak sa saimong mga pagkakan. Alagad binabaliwala nindo an ginigibo nin Kagurangnan. Kaya kamong sakong mga namamanwaan madadakop huli ta dai nindo nasasabotan an sakong ginigibo. Ika asin an saimong mga lider magagadan sa gutom saka paha. Isaias Kapitulo 5, bersikulo 8 hanggang 13. Nakakaawa kayong mga nagpaparami ng mga bahay at nagpapalawak ng inyong mga lupain hanggang sa wala nang lugar ang iba at kayo na lang ang nakatira sa lupaing ito. Sinabi sa akin ng Panginoong Makapangyarihan, ang malalaki at naggagandahang bahay na ito ay hindi na titirhan. Ang 2 ektaryang ubasan ay aani na lang ng 6 na galong katas ng ubas. At ang 10 takal na binhi ay aani lang ng isang takal. Nakakaawa kayong maaagang bumangon para magsimulang mag-inuman at naglalasing hanggang gabi. May mga banda pa kayo at mga alak sa inyong mga handaan. Pero hindi ninyo pinapansin ang ginagawa ng Panginoon. Kaya kayong mga mamamayan ko ay bibihagan dahil hindi ninyo nauunawaan ang mga ginagawa ko. Kayo at ang mga pinuno ninyo ay mamamatay sa gutom at uhaw. Isaias Kapitulo 5, bersikulo 8 hanggang 13. Woe to you who multiply houses and expand your lands until there is no room for others and you are the only ones living in this land. The Almighty Lord told me, these big and beautiful houses will no longer be inhabited. The 2 hectares of vineyards will only harvest 6 gallons of grape juice. And 10 measures of seed will yield only one measure. You are sorry to get up early to start drinking and intoxicated until night. You still have bands and wines in your meals. But you ignore what the Lord is doing. So you, my citizens, will be captured because you do not understand what I am doing. You and your leaders will die of hunger and thirst.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na 'to, bisitahin ninyo ang celsollorente channel ko. Pa-like, share naman, guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.